Ipinagdiriwang ngayon ng lungsod ng Valenzuela ang kanilang ika-400 anibersaryo ng kanilang pagkakatatag. Ayon sa pamahalaang lungsod, isa itong panibagong milestone sa kasaysayan. Naglatag ang Valenzuela City ng mga programa at aktibidad na tampok ang mga kwento ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ng lungsod. Ipinagdiriwang ng Valenzuela ang 400 taong kasaysayan at pag-unlad ng lungsod mula sa pagiging isang tahimik na bayan sa isang agrikultural na probinsya noon hanggang sa pagiging isang award-winning, urbanized at livable city na kilalang kilala ngayon.
Ito po, mga kasama, ay pagpapatunay ng kahalagahan po ng pagpapaalala sa kasaysayan po ng Valenzuela City. Alam niyo naman po na sa ating mga kabataan, ang mga young generation po, marami sa kanila ay nakalimutan na kung sino ho si Dr. Pio Valenzuela. Nakalimutan na po ang mga ilang mga pamilya po na mga una pong nanirahan sa Valenzuela at kasama namin sa paglago ng Valenzuela.